Ah, uh, ayan ngayon yung aming chicken kasama kong aangkas sa dirt bike. Hindi ko alam kung paano kami magkakasya. Dalawa sila. I'm sorry, manok.
Namatay na.
Namatay yung isa. Umano sa motor. Kawawa na, baby.
Kalaki ng puno, ano?
Oo.
Ipil-ipil yata yan eh, akasya.
Tutubo ba uli yung dahon yan?
Oo, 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 tubo pa yan. Taglagas lang ngayon. Eh.
Ganda.
Lamig ng simoy ng hangin, no?
Hmm, kain na, kain na. Asan na sila?
Ito, masarap yung toge, oh.
Opo, masarap.
Nakipagmarites pa yan.
Bahala siya.
Mm.
Marites yan eh.
Sep, tawagin mo na sila! Kain!
Ano ito? Tong, kalit ka na. Kumain na kayo.
<laughs> Ba't ayaw mo kumain?
Ito ang buhay namin dito sa bundok ng Parawagan.
<laughs>
Salo-salo.
Boodle fight.
Budol fight.
Mm.
Yan lang ho ang ating ulam. Tuyo, toge.
Ano nilalang mo yan?
Talo-talo na. Danggit.
Sarap.
Mm. Sarap nito eh. Oh. Mm. Lutong Tagalog.
Mm, gahulan lang yan.
Mm.
Pengi akong gulay.
Mm.
Mm.
Ito pa kanin lang. Oh.
Ayan pa ang kanin, oh, ang dami.
Ang daming kanin.
Sabi niya, hindi kasya. Takot na takot kayo sa kanin.
Ako, okay na ako.
Hmm. Diba?
Busog na ako.
Hmm? Ang dami nyo pa po uubusin.
<laughs>
Saan nyo po nakatoka yan? <laughs>
Ah, ito. Mas...
Nagkuya. <laughs> Nagkanin tayo kanina eh.
Kakakain lang kasi namin. Pero sige, kain ulit.
Nagkain, kanin tayo ng ano.
Ano niya, minsan lang naman eh.
Mm.
Bilagyan mo nga din.
Tsaka na, tsaka na diet.
Mamaya mawawala yung ano, pag pagdadamuhin mo ko dun eh, no?
Kailangan pala mag-diet. Nice, thank you.
Oo.
<laughs>
Linisin mo lahat yun.
Pagdadamuhin mo ko, kaya kailangan magkanin.
Mm.
Tapos hapon, nandun na tayo kakain.
Mm, doon na sa ano.
Sige.
Kasi ginataan suso titirahin natin mamaya eh, sa laing.
Mm.
Ay.
Wow. Favorite mo yun.
Ba't ko yung isdang maliit?
Sige.
Yun ang titirahin natin mamaya.
Suso.
Tsaka yung binakol.
Saka yung tibing.
Mga binakol.
Ayun.
Sige.
Hapunan natin yun.
Mamaya merenda,
Mm.
Mm.
yung pansit na iluluto ko kasi wala pa yung ano eh.
Yung gata, pansit muna.
May, bumili kami pansit bato.
No, masarap yun.
Paalis na sila Tita Angel kanina. Paalis na? Kinuha na?
Ba't kanina ba yung mesa? Oh, ano you think?
Ayan, si... Nakikita nyo ba? Si Kuya Bimbim, umakyat dun. Kumuha ng... Kumuha siya ng buko. Pababa na. Nahuli ako sa pag-video eh. Ayan. <laughs> Galing, di ba? Um, ito naman ay langka. Nilalagyan nila ng ng cover. Yan, para hindi masira yung mga prutas.
Oo. <laughs> Ayan na. Ayan si Moti, naririnig ko na.
Ha?
Ayan o. Oh.
A T V yun?
Moti!
A T V yun?
Ayan o. Sige, bombahin mo. Oh, ayan, ayan. Bomba, bombahin mo. Sige.
Ayun.
Sige, ayan o. Oh, tumitigis, di ba?
Oo. Ayun na kasi binigla ako, dumulas ako dun sa...
Bakit?
Di, nakapanig ka?
Oo.
Saka dumulas.
Hindi ka nasiraan? O, baba mo ron. Doon mo yung part. Lagay ko na to doon. Ah, baka wala. Dahan-dahan ha. Wala, ayan, bombahin mo yung preno. Huwag ka nang mag... Baka dumuos-dos ka. Bombahin mo yung preno. Sige.
Gitna ba ako?
Ha?
Gitna, no?
Hindi, dyan lang oh. Oh, sa may motor ko.
Hindi. Kung dadaan to, gitna, di ba?
Oh, syempre. Oh. Sige. Kapit mo na dyan, sa kanan. Kanan, kanan. Panol.
Ayan, yung aking anak. Um, nag-A T V siya mula dun sa subdivision hanggang dyan.
Oh, marami ng tao sa baba.
Turuan mo na magputol na ugat.
Del! Okay, picture natin.
Ah, mainit na tubig yan.
Mm.
Mm.
Nakakawawa nga yung manok eh. Papatay mo na, lulublob. <laughs> Mainit.
<laughs>
Oh.
Ayan, lulublob siya sa mainit na tubig.
Lagyan mo, boss, para hindi matigas mulmulmulan. Kaya may malamig na tubig eh, yung galing dun.
Ito sa ano. Ito yung matigas na to ah. Ito yung ano, ano, na, naipit sa gulong.
<laughs>
<laughs> Matigas na.
Sprocket.
Lasog-lasog ka. <laughs>
Na-disaster. <laughs> Yan pala yung tumutunog kanina.
Hindi ko naman napansin na may dala kanina.
<laughs> Ay, naging ano? Naging ano yung palong? Naging puti?
Hmm.
Ganun ba yun pag nalulublob sa tubig?
Mamainit.
Hmm.
Meron, boss yun.
Ha?
Para wala sumama yung mga karakarayom niya, yung maliliit. Ito yung naipit eh.
Yan, ito nga.
Muusok oh.
Tigas na eh. Ito, malambot eh. Di bagong katay. Ito, oh. Ayan. Tumigas siya eh.
Muusok. Bilis pala tanggalan.
Hmm.
Ang galing ni Kuya. Wow, galing. Yung mga pangsabong ba, pwede rin ganyanin?
Ganito rin po.
Hmm.
Pagka tapos ano, lumaban yung talunan.
Mm-mm.
Ganito, may tagaan din sa sabungan.
Matigas din yun?
Matigas po yun, pero parang ano ng kalyin eh.
Mm-mm.
Pero mas masarap yun.
Mas masarap to, boss, kasi wala tong gamot eh.
Ayan. Ayan.
Ah.
Yung panabong kasi may gamot na yun.
Okay.
Pero masarap din yung mga talunan eh, no?
Hmm.
Parang kal din, tigas din.
Adobo lang yung luto no.
Hmm? Lumakay ulo.
<laughs> Humaba yung leeg.
Mamagay ulo yun.
Sorry, hindi namin alam na <laughs> sumasayad ka na sa gulong ng motor.
Ah, ang bili namin dyan, two sixty.
Dalawa po.
Oo.
two sixty. Ah, like to sa sa ano nyo po, binili to, no? Sa palengke sa Total.
Oo, dun sa baba.
Yung bilihan ng manok doon. two sixty, di ano na rin, one thirty pa rin. Yung isa, buhay.
Mas mura ba pag buhay?
Mura. Katay.
one sixty isang kilo na.
Per kilo na kasi pagkapatay eh.
Yung dress na.
Mm.
Pag dress.
Mm. Ah, chicken? <laughs> Oo. Kawawa naman. <laughs> Oo.
Diba ito? Kasi para siya na semplang. Ayun.
Labas na yung kanyang ano. Wala na rin siyang palong na ano. Pati yung kanyang nguso, wala na. I'm so sorry, manok. Ay. Ano po yung tinatanggal sa dulo?
Ay.
Ano po yung tinatanggal?
Yung pinadulo po. Para pagka sisip-sipin na daw yun.
Ah. Magkano yung ganyan?
Si Boss B mo, ano ma'am eh.
Maliliit ano?
Hmm.
Iba yung ganun, yung bilog.
Kuhol.
Ah, kuhol. Hmm.
Ano, tour guide, tas M L lang M L.
Alam mo naman.
Doon?
Putulin niyo timano sa may dahon para hindi na kayo mahirapan.
Parang binabalatan?
Hmm.
Oh, ano sabi mo? Napalala.
Mabigat yung kamay ko eh. Sabi ko, mauubos na mauubos to.
Ayan, mga kadakoy-koy. Ito si Ma'am Terry. Nagbabalat ng gabi. Ma'am, ma'am! Ma'am Terry!
Ano naman?
Ano po ba yung kasabihan na may sinasabi ng matatanda, mata- mas makati ka pa sa gabi? Paki-explain nga po.
Huwag kang ganyan. Panglagay natin to dun sa suso.
Oo. Ayan, gabi.
Ginata sa suso.
Nagbabalat po sila ng gabi.
Hmm.
Dito, sa ating campsite.
Tingnan.
Ayun.
Tagawawa yan eh.
Ito. Pomelo. Dito ho namin hinarvest yan. Sa lupain ni Paring June. Yun, oh.
Ano yan? Tatali ni chicken? Hmm?